Matapos ang 7 araw ngayong araw, October 8, ang huling filing ng Certificate of Candidacy ng mga kakandidato para sa 2025 midterm elections. Humabol sa COMELEC Benguet Provincial Office ang incumbent councilor ng Itogon na si Lison Latawan Jr. na tatakbo sa pagka-board member ng unang distrito ng Benguet.
Kasabihan, yung 8 daw lucky number yung number 8 dahil wala pong ending yung number 8. Kaya po napag-isipan po natin, ma'am, na sa 8 po ng umaga, October 8, tayo po magpa-file ng ating kandidatura para po sa board member ng District 1 ng Benguet po.
Si incumbent First District Board Member Ruben Pawad tatakbo naman sa pagkagobernador ng probinsya.
Yung values ng probinsya ng Benguet ay dapat yon ang dapat tutukan natin kasi lahat yun yata ay parang tied up kahit sa agriculture, kahit sa problema ng health ay sa aking paningin ay yung mga old values ng probinsya ng Benguet ay nakasalalay doon sa mga yon. Tayo umunlad, tayo will continue to prosper or maganda ang buhay ng probinsya ng Benguet kung yung mga old values ng mga probinsya ng Benguet ay ating we will maintain those old values.
Sa huling datos ng COMELEC Benguet kaninang tanghali, October 8, 32 ang kabuuang bilang ng mga nakapaghain ng kanilang kandidatura. Apat dito ay tatakbo sa pagkagobernador na sina incumbent Benguet Governor Melchor Diclas, George Mendoza Punasen, dating Benguet Vice Governor Johnny Wagis at si incumbent First District Board Member Ruben Pawad. Tatlo ang tatakbo sa pagkabise-gobernador na sina incumbent Benguet 2nd District Board Member Fernando Mariano Balaudan at Mary Rose Fongwan Capus at si dating Benguet Vice Governor Nelson Dangwa. Limang pangalan naman ang magsasalpukan sa pagkakongresista. Ito'y sina incumbent Vice Governor Erickson Felipe, incumbent Congressman Eric Yap, Jerome Wakat, Adam Yap at si Juanito II Akaw Sidayaw. 9 para sa pagiging board member ng unang distrito at 11 naman para sa ikalawang distrito ng Benguet.
Walang bakante, sobra pa nga siya. Hindi siya ganun kadami. I-compare ko sa nakaraang elections. Malamang ano to eh, yung bang nag-iisip masyado ang mga tao ngayon before they file. Tapos, meron pa yung mga nag-file na medyo alanganin at baka mag-withdraw. Tapos, meron pa yung, syempre, we take into consideration financial situation nila. So, may inflation pa. Kaya, very expensive din na tumakbo ngayon for the elections. Kaya siguro hindi na ganun kadami. Kasi in the past, mga 40 plus yung aming Natatanggap na certificates of candidacy for the entire province of Benguet. Ngayon, ano lang tayo, 30 as of this day.
Pagkatapos ng filing ng COC, isusumite ang mga natanggap na COC sa COMELEC Central Office. Paalala ng COMELEC, hindi pa ito ang mga pinal na pangalang lalaban sa halalan dahil isasailalim pa ito sa vetting process o masusing pag-aaral ng COMELEC kung saan ang isang kandidato ay kwalipikadong tumakbo o idedeklarang mga nuisance candidate. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.